Taglamig na mga katropa, kaya ang sarap ng humigop ng mainit na sabaw mga katropa dito sa El Padrinos. Magandang hapon sa ating lahat. Ayan, gabi na pala. Ayan, so hindi inaasahang uh, pangyayari mga katropa. Napadpad na naman kami dito sa may uh, Juffair Seaside mga katropa dito sa El Padrinos. Ayan mga katropa, oh. Ayan. Tatry namin yung mga soup nila dito ngayon dahil ayan oh, taglamig na. Tara, pasok tayo sa loob. Araw ng Huwebes ngayon mga katropa at ito ang simula ng araw ng taglamig mga katropa dahil umulan na kaninang umaga. Kaya medyo malamig na ang simoy ng hangin ngayon dito sa Juffair Seaside mga katropa. Kaya maganda nang magpainit at humigop ng mainit na sabaw dito sa El Padrinos mga katropa, oh.
Wow.
Ayan. Ito na, ito na ang aming order. Lami kayo mga katropa, oh. Ang in-order pala namin dito mga katropa ay isang bowl na pang tatlong tao na lumi. At sinubukan din namin itong kanilang special na vegetable lumpia. Ipaparinig ko sa inyo ngayon mga katropa oh, kung gaano ito kalutong. O diba? Ang lutong niyan mga katropa, panalo. At dito naman sa kanilang lumi, may sinasabi ang aking mga kasamahan dito
Ng lumi na masarap.
na dito lang daw sila nakakain ng lumi na masarap. Kaya tara dito mga katropa at marami pa silang mga pagkain sa kanilang menu. At pati mga sweets mga katropa, mga kakanin, kagaya nitong cassava cake oh. Dito lang yan sa Halal Pinoy Restaurant El Padrinos.